Good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Ang ating pag-uusapan naman ngayon ay non-structural slab o di kaya slab on grade. Meron tayong dalawang slab on grade na ginagawa. Ano yon? Yung structural type at saka non-structural slab. Pero ang ating tatalakayin ay non-structural slab on grade. Okay, so ano ang application ng non-structural slab on grade? Pwede natin gamitin ito sa interior or exterior floor slab. Okay, minimum requirements o thickness ng ating slab on grade ay one hundred millimeters. Bakit nga ba? Kasi nga meron tayong concrete covering sa taas at saka sa baba. Yung naiwan mga idol is yung bakal, nasa gitna yung bakal natin. Okay, so ang kinukuha natin mga idol is yung area of steel o di kaya yung temperature bars. Ang formula ay zero point zero zero two times the gross area. Okay, so saan natin kinuha tong zero point zero zero two times the gross area? Okay, yung zero point zero zero two times the gross area ay nakuha natin yan sa National Structural Code of the Philippines two thousand fifteen. Okay, pero depende pa yan sa bakal. So, ang grade ng bakal ay two hundred seventy-five M P A o di kaya yung megapascal. Okay, so yung gross area mga idol ay kumuha lang tayo ng one meter strip. I-multiply lang natin sa thickness, yun na yung gross area. Then substitute natin sa given formula, ang nakuha nating area of steel ay two hundred millimeters square. Okay, so para makuha na natin yung per meter na papasok na bakal mga idol ay meron tayong formula. Area of steel divided by the cross-sectional area ng bakal. Okay, so ang gagamitin nating bakal, ang inassign nating bakal is ten millimeters. So paano natin kinuha yung cross-sectional area ng ten millimeters? Ang formula mga idol is pi d square divided by four. Kaya ang nakuha natin ay seventy-eight point five three millimeters square. Okay, so two hundred divided by the cross-sectional area ng ten millimeters, ang nakuha natin ay two point five four pieces per meter. Okay, so ang spacing mga idol, since one meter strip divided by the two point five four na nakuha natin, ang lalabas ay three hundred ninety-three point seven millimeters, say four hundred millimeters On center both ways. So parehas yung spacing natin. Okay, so ganon mag-compute mga idol. So pasok na pasok pa rin itong four hundred kapag tayo ay nag-i-slab on grade. Okay, yung commonly na ginagawa natin ay three hundred millimeters. So okay lang yon. Pero okay pa rin naman ang four hundred millimeters. Sabi ko nga, depende sa grade ng bakal na gagamitin mo. Kung grade two hundred seventy-five megapascal o kung mas mataas pa, syempre mas, uh, yung spacing mo mga idol. Okay? Mag-iiba yung spacing. Depende yan sa grade ng steel na gagamitin mo. Okay, so sana mayroon kayong napulot na aral. Ipakishare to para matuto rin yung iba. Maraming salamat po and God bless po.